Milyon-milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakuha ng mga pulis sa isinagawang buy-bust operation sa Cebu. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Patay sa pananaksak ng dalawang suspek ang isang babae sa Davao del Sur. Maaaring sinundan ng mga salarin ng biktima mula Tagum City patungong Davao del Sur. Sinaksak ang biktima nang bumili ng gamot ang kanyang asawa. Sinaksak sa leeg ang ginang. Posible raw na may personal na galit ang mga salarin sa biktima na isang online seller. Pinaghahanap pa ng mga pulis ang mga suspek. Tinatayang seven point five million na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Lapu-Lapu City, Cebu. Kinilala ang suspect na si alias Bayan. Kumpiskado sa operasyon ng apat na pakete ng shabu, buy-bust money at cellphone. Nahaharap si alias Bayan sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Isang dating pulis ang nahulihan ng iligal na droga at granada sa isang search warrant operation sa Ilocos Norte. Mahigit isang daang libong halaga ng shabu ang nasamsam mula sa suspect. Kumpiskado rin ng isang M K two fragmentation hand grenade, bag at wallet. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng dating pulis. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.